Kapatid, ang mga ginagawa ng mga DDS. Mga DDS. Oh, mga DDS, kamusta kayo diyan, ha? Mga Dudong, mga Inday, mga supporter ni Digong. <laughs> Oh, nabalitaan nyo na ba yung bagong eksena, mga kapatid, yung abutan? Pinapalabas na naman tuloy nila ng mga DDS na si BBM, mga kababayan ko, si BBM, no? Nakita na may inabot daw kay BBM. O, di malalaman natin dito yan, mga kababayan ko, kung ano yung inabot kay PBBM. No? Eh, mukhang issue na naman yung abutan kay PBBM, no? O, pag-usapan natin to dito, anong nangyari sa Kalye Serbia, anong nangyari sa abutan na yan? Bago ang lahat, panunood ko muna sa inyo yung abutan ni BBM. No, yung mga DDS. O, sige, o, ito, pakinggan nyo muna to. O, kita ninyo. O, kitang-kita ninyo ha. Wait lang ha, merong eksena dito. Ayan, may eksena po dito mga kababayan ko. May eksena po dito mga kapatid na may hawak, may inabot. May inabot. Mga kababayan ko, no, may inabot, may inabot, may inabot yung ano, may inabot. Yung isang tao. Op, binilugan pa, op, binilugan pa. Wait lang, wait lang, wait lang. Ulitin natin, ulitin natin, ulitin natin. Ulitin natin. May inabot! Inabot! Oh, ayan, inabot na. Inabot. May kipagkamay, may abot lang kay PBBM. Oop, sumegway pa konti.
Bagong Pilipinas,
Op, inabot ni PBBM.
kapal ng
Sa shake hands. Tapos tinignan ni Pangulong Bongbong Marcos. Nakita nyo ba nagulat si PBBM nung inabot sa kanya? Kita nyo naman, di ba mga kababayan ko? Nakita nyo, no? Oh, oh, plastic. Oh, plastic na may ano, mga kababayan ko, klarong-klaro. Tuloy.
mukha,
Op, tabi ni PBBM. Ano to? Ayan.
dami ng
Op, tapos ano pa?
gutom at natulala.
Binulsa ni PBBM. Oh, binulsa ni PBBM.
Enting bigas, way ni gawas nangapas.
Nung makita ninyo, op, wala na sa kamay niya.
Mo, mo, mo,
Oh, ayan, islow mo pa nila. Inislow mo pa.
mo, mo, mo.
Inislow mo pa. Op, oh, oh, oh. <laughs> Oh, ito. Ang sabi ng ang <laughs> sabi nitong chonggo na to, <laughs> Ang sabi niya, nag-abutan daw kay PBBM ng ipinagbabawal daw na gamot. Mga kababayan ko, ito common sense lang, no, sa mga DD sheets, no. Common sense lang. Huwag kayong magagalit sa akin, ha? Huwag kayong magagalit. Common sense lang, no, mga kababayan ko. Common sense lang po. At isipin niyo mabuti, mga kapatid, no? Isipin niyo mabuti, ha? Sa harapan ng live telecast ng RTVM at sa harap ng libo-libong Pilipino, mga kababayan ko, aabutan mo si Pangulong Bongbong Marcos ng ipinagbabawal na gamot, sasabihin nyo, doon pa nag-abutan. Anong klaseng pag-uutak ang meron kaya itong mga to? Diba? Oh. Mga kababayan ko, think of it, mga kababayan ko. Isipin ninyo, sa harapan ng libo-libo, milyong-milyong Pilipino, harap-harapan, mga kababayan ko, mga kapatid, sasabihin nyo na nag-aabutan si Bongbong Marcos at yung kanyang kaibigan. Mga kababayan ko, isipin nyo nga yan. Logic na lang eh, mga kapatid eh. It's very simple logic. Ikaw, ako, tayo. Gusto mong gumamit ng ipinagbabawal na gamot? Mag-aabutan ba tayo sa harapan ng milyong-milyong Pilipinong nanonood? Number one, mga kababayan ko, mga kababayan, walang adik na gagawa nun. Diba? Mga kapatid. Oh, si Duterte nga, si Duterte, nakita nyo ba nagpe-fentanyl? Ha? Mga kababayan ko, yung mga gumagamit ng ipinagbabawal na gamot, saan ba nagpupunta? Nagtatago. Hindi nagpapakita sa maraming tao. Pero ito, mga kababayan ko, inabutan na, inabot sa kanya na kese hoda plastic, na kese hoda sulat, mga kababayan ko, eh sinabi nyo na kagad, mga kababayan ko, nag-abutan ng ipinagbabawal na gamot, kagaya na sinasabi nito. Diba? Anak ka ng teteng, that is the crab mentality na ginapakita ng mga DDS. Diba? Oh. Ayan, yan ang problema sa mga ano eh. Yan ang problema sa mga DDS, mga kababayan ko eh. Lagi silang paratang ng paratang. Paratang kami dito, paratang kami doon. Pero until now, mga kababayan ko, hindi nila napapatunayan. Di ba? Tapos ngayon, mga kababayan ko, ang palalabasin na naman nila, mga kababayan ko, eh kailangan ganito, ganito, ganyan ang bansa natin. Kailangan ganito, magpapadrug test dapat yan.
Kung si Duterte nga, hindi nga nagpapadrug test, si PBBM pa kaya papagda-drug testin ninyo. Alam nyo, sa totoo lang, kayong mga DDS, makinig kayo sa akin, no? Kahit na magpa-drug test pa si Pangulong Bongbong Marcos, wala kayong masasabing tama. Tama. Wala kayong masasabing tama. Sasabihin ninyo lagi, sasabihin nyo, bukang bunganga ninyo, tama si BB, tama si Duterte. Kahit na anong gawin ninyo, wala. Walang tama sa inyo kahit magpa-drug test pa si Bongbong Marcos ngayon. Di ba? Real talk lang, mga kababayan ko. No? Real talk lang. So, yun yung sinasabi ko, mga kababayan ko. Yan ang problema sa mga taong bayan ngayon eh. Yan ang mentality ng mga DDS. Kasi kahit na gumawa ng tama ang presidente, mali na sa inyo. No matter what happened, paniniwalaan nyo si Duterte. But remember, mga Dutertards, no? Makinig kayo sa akin, no? Makinig kayo sa akin. No, sorry ha, bakit magalit kayo? Makinig kayo sa akin. Kahit na anong gawin nyo, hindi na magbabalik sa pwesto si Digong. Kasi one term lang si Duterte. Mga kababayan ko. Di ba? One term lang si Duterte. Hindi na mauulit ang termino niyan bilang presidente. Kaya kahit na anong gawin ninyong paninira kay Bongbong Marcos, wala kayong magagawa. Presidente na yan eh. Ang gawin lang ninyo, paghandaan nyo na lang sana yung pag-upo ni Sara sa susunod na eleksyon. If I were you guys, hindi na ako mag-aasam whatsoever. Kung ako man nakatayo sa standing nyo, kasi talunan kayo, whatsoever, ganyan kayo, wala namang problema doon. Pero ang kinakailangan lang natin dito, mga kababayan ko, ay magkaisa tayo. Because we are Pilipino eh. Pilipino tayo, hindi lahi ang pagiging DDS. Hindi rin lahi ang pagiging loyalista. Hindi rin lahi ang pagiging anong kulay mo. Ano tayong lahat, kahit paghiwa-hiwalayin mo, putya, Pilipino tayo. Tayo ay Pilipino. Hindi tayo ibang lahing ganito. Tatandaan itong sinasabi ko sa inyo. Because there is a time, darating ang araw, mga kababayan ko, tandaan nyo itong sinasabi ko, pare-parehas tayong didikta at maglalagay ng isang presidente uli, mga kababayan ko. Kahit na anong sabihin pa ninyo, tantanan nyo na yan. Wala na magagawa yung pambubuska ninyo, pang-aalaska ninyo. Ang trabahuhin ninyo kung papaano nyo mapatataas sa survey si Digong at si Sara. Yan na lang sasabihin ko sa inyo. Tip ko na nga sa inyo, mga Duterte. Di ba? Kasi wala na magagawa eh. Kahit isyuhan nyo pa ng isyuhan yan. Uy, nakitaan si ano, ng kahit nonsense na paghawak ni Bongbong Marcos na papel, wala kayong magagawa doon. Wala kayong ebidensya na ipinagbabawal na gamot yun.
Yan yung pinaka, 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 pinaka masakit na part doon. Wala kayong magagawa doon. Hanggang ano, hanggang kantsaw na lang kayo. Di ba? Ang mga DDS kung bakit. Sige nga, tatanungin ko kayo. Tatanungin ko kayo ha. Tatanungin ko kayo. Imbis na pag-usapan ninyo, alam mo, ito, imbis na pag-usapan natin dito yung problema ng bayan, hindi eh. Ang nangyayari sa atin, pukulan tayo ng pukulan ng mga issues, pukulan tayo ng pukulan ng mga baho ng bawat isa. Bakit? Tatanungin ko kayo, yung pagpukul ba ng mga issues ninyo, unlad ba bansa natin? Hindi. Sabi ko sa inyo, attack the issue, not the person. Mga kababayan ko. Di ba? Yung mga katulad nitong vlogger na to, nakikita nyo sa screen, mga kababayan ko, ito yung mga katulad na vlogger na wala nang ang silbi sa bayan, wala pang nagawa para tama sa bayan, at wala pa naiambag ni piso sa ating bayan. Mga kapatid, di ba? Tuloy natin.
Ano ba naman yan? May abutan na palang nangyayari? Hindi kayo nagsasabi?
Kita mo, may content lang. Nakita nyo mga kababayan ko, yung mga DDS vlogger, pinakikinabangan nila si Duterte. Di ba? Pinakikinabangan nila si Duterte. Why? Sa pagko-content, sa paggawa ng ano, sa paggawa ng content. Paano nila pinakikinabangan si Digong? Pinapalala nila ang init, pinapalala nila lahat. Ganyan ang nangyayari mga kababayan ko. So ano, pinagkakakitaan. Tingnan nyo gagawin pa.
Ano yung inaabot? Eh baka naman tawas. Baka naman may inabot kasi may naaamoy.
Sana all.
Di ba? Imagine niyo yung mga ganyang content na yan. Pinagkakakitaan pa sila Duterte. Ewan ko ba sa mga DDS, tuwan-tuwa sila pag ganito mukhang tanga yung ano nila, yung vlogger nila. Diba? Sabi dito ni Jasper, DDS po ako. Ako. Kung walang Duterte sa 2028 tatakbo, Leni presidente ko, kay Leni ako susuporta sa suporta sa taas. Well, yan po ang dapat na inaasikaso nyo. May dedikasyon. Well, bilib ako dyan, Jasper, no? Sa comment section, nabasa ko lang. Bilib ako dyan. Kasi meron ka ng ano eh, meron ka ng perspective. 'Di ba? Hindi katulad nung iba, bakbak ng bakbak dito, hanap pa ng hanap ng butas, anak ka ng teteng. Hangga't hindi nyo napapatunayang adik, hindi nyo napapatunayan kung puro kayo bintang, puro kayo issue, walang mangyayari. Puro house show lang ang mangyayari dyan. Di ba? Mga kababayan ko, eh wala tayong magagawa. Ang pangit ang vlogger nila eh.
Sir Josh, tama po yan. Suportahan natin yung nakaupo, mga kababayan ko. Ako galing din naman, ako nakasama rin naman ako ng mga Duterte. Aminin ko naman sa inyo eh. Kasama ko yan si Sara. Nakasama ko yan si Digong, mga kababayan ko. Pero pag alam kong mali yung ginagawa nila, hindi ko susuportahan yun. Di ba, mga kababayan ko? Yun yun. Ba't ako susuporta sa maling ginagawa? Susuportahan ko yung tama ang ginagawa. Kasi, to be honest ha, kaysa maghanapan tayo na maghanapan, may nag-abutan, may sumisinghot, may gumawa ng AI na nagtatawas, mga kababayan ko, kahit ano pa yan. Mga kapatid, ito lang sasabihin ko. Kahit ano pa yan, tandaan ninyo, Marcos ang nakaupo. Hindi sa inaapi lahat tayo. Ang ginagawa sa atin, tinatama yung pamumuhay natin. Kasi once na umunlad ang bayan natin, tayong lahat ang makikinabang eh. Ikaw, ako, tayong lahat at ang susunod nating henerasyon. Alam mo, to be honest, ang iiwan na lang ni Pangulong Bongbong Marcos sa atin, alam niyo, maipapamana niya na lang yung pag-unlad ng buhay niyo. Tandaan niyo itong sasabihin ko, mga kababayan ko, at itaga niyo sa isip niyo. Si BBM matanda na. Si Duterte matanda na. Naupo sila as a president, pero gusto nila mag-iwan ng ano, mga kababayan ko, legasiya. Ano yung legasiya? Kung tutuusin si BBM, hindi na kailangan magtrabaho niyan eh. Kaya nang mabuhay niyan nang kahit hindi magtrabaho. Tama? Kayang mabuhay niyan kahit hindi nagtatrabaho. Pero bakit gusto niya ba't siya tumakbo ng bilang presidente? Mga kababayan ko. Because of what? Because gusto niyang tulungan ng taong bayan. Gusto niyang tulungan ng mga Pilipino na umangat ang buhay, ibalik sa sirkulasyon ng ating bayan. Hindi ko dinadown si Duterte. Pero si Digong, mga kababayan ko, ano iniwan legacy sa atin? Di ba? Hindi, ito, hindi ko nilalahat. Anong iniwan na legacy sa atin ni Duterte? Mga kababayan ko. Number 1, 7.2 trillion pesos utang ng taong bayan. EJK, 32,000 victims. Mga kababayan ko, 51 billion ng anak niya sa Kongreso. Mga kababayan ko, see? Dolomite Beach na ngayon ay hindi pa rin matuloy-tuloy because of ang daming irregularities.
Di ba mga kababayan ko? Can you imagine that? Ikaw, ako, tayong lahat. Kailangan ng presidenteng ihahalal mo sa susunod, yung hindi ka iiwanan ng utang, hindi ka iiwanan ng problema, yung itataas ang buhay mo, itataas ang kalidad ng buhay mo. At kahit kailan mga kababayan ko, hindi ka pagtataksilan kagaya ng Pharmally. Mga kababayan ko, yun dapat ang ginagawa ng presidente. Diba? If President Bongbong Marcos, last day niya bukas, sasaluduhan ko si PBBM. Bakit? 3 years pa lang eh. Ilang pabahay na, ilang milyong pabahay na naibibigay. Diba? Ilang Build Better More na ang natatapos. By next year, nasa final stage na ang tunnel boring ng subway. At nakakatuwa, mga kababayan ko. Yan dapat yung presidente. Kaysa hanapan nyo ng hanapan, ng butas, ng kasiraan, eh mag-isip-isip kayo. Mga kababayan ko. Mag-isip-isip kayo. Kaysa maghanapan tayo ng ano, etong vlogger na to, bangag to. Etong vlogger na to, ganito to. Etong vlogger na yan, ganito yan. Etong presidente niyan, ganito yan. Etong ganito. Huwag na tayo maghanapan ng butas dito. Mag-focus tayo sa trabaho. Tama? Walang mangyayari sa atin. Walang mangyayari sa atin dito kung tayo-tayo magbabangayan. Pero kung tayo magtutulungan para sa bayan natin, tatanggalin natin yung pagiging close-minded ng mga tao, well, ang unlad sana ng bansa natin. Baka mamaya mala Singapore na ang style natin. Pero yung mga ganitong vlogger na mga DDS kung nakikita ninyo sa screen, mga dugyot. Diba?
Eh, huwag tayo mag-isip kaagad kung ano po yung inabot.
Diba? Mas maggagaganyan. Nakakadiri. Tanggalin ko na nga. <laughs> Grabe mga kababayan, no? Imagine niyo yan. Ganyan po karumi at ganyan po kabaluktot ang isipan nila. Kayo na po ang bahalang humusga mga kababayan ko. Please comment down below kung ano masasabi ninyo. At huwag mo kakalimutan na mag-follow, like, and subscribe.